Hi! Magandang araw! Welcome to my cooking vlog! Nasubukan mo na bang nagluto ng sinampalukang gabi gamit ang sampalok mix? Kung oo, okay, congrats! <laughs> This time, magluluto tayo ng gabing paksiw. Ngek! Magluluto tayo gamit ng sukang maasim instead na tamarind mix ang ilagay natin. Kaya tara na at samahan niyo akong magluto. Ako si Weng, ang Ilocanang magandang chubby vloggerista ng Taiwan. Ayan, so nagisa na natin yung karne, nalagyan na natin ng tubig, ng bagoong sauce, at ilagay na natin yung bagas ni Aba. So isunod naman natin yung lipak ng aba. Ayan, so Ilocano knows. At kapag nailagay na ang lipak or tangkay ng gabi, takpan lamang ito at hayaan lang lumambot. Saka mo pwedeng haluin para iwas ito sa kati-kati na sinasabi nila na makati daw ang gabi pag sila ang nagluluto. Tagal ko na guys na nagluluto ng gabi pero wala pa naman akong nilutong makati. <laughs> Nagluluto pa nga ako ng ginataang gabi, laing, yung dahon ng gabi.
That a woman like you go wait around for a man like me. 'Cause I'm on my way. Mighty glad you stay. La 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 la, la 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 la. Oh, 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 oh.
So ayan guys, medyo malambot na siya. Itulak lang pa ilalim. So ganun lang po ang paghalo.
Oh, I'm leaving on the midnight train tomorrow. Yes, I know just where I'm going.
Malambot na malambot na yung gabi, so pwede na siyang haluin.
Going on the way. At this time, little darling, I'm coming home to stay. Oh, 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 I wanna stuck on you. I got this feeling down deep in my soul that I just can't lose. 'Cause I'm on my way.
Siguraduhin mo lang na nakapagsaing ka na habang nagluluto sa ulam na ito dahil siguradong taob ang isang kalderong kanin mo.
Till the 'cause I'm on my way. Mighty glad you stay. La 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 la, la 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 la. Oh, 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 oh. La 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 la, la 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 la.
Ayan, so pwede na nating lagyan ito ng vinegar instead of tamarind mix dahil wala po tayong sinigang sa sampalok mix. Kaya suka na lang po ang ilalagay natin. So wag po muna natin siyang haluin. Takpan lamang po natin ito hanggang sa ito ay maluto. Ayan, so ready to serve na ang ating gabing paksiw. Charot.
gabing inasiman. Ayan, so yummy. Alam nyo guys, kung ano po yung lasa po niyan ay parang sinampalukan din. Ayan, so instead of tamarind mix ay inilagay po natin ay ang suka. So ihanda na ang isang kalderong kanin at kakain na po tayo. Thanks for watching guys. Bye-bye!